Ay, morning, morning. Sunday morning. Ayan, for today's video. Ayan po. Dahil po sa linggo, wala tayong pasok. Lako muna tayo. Ayan mga kabindors, lako muna tayo ngayong araw ng linggo. So, namiss ko to. Namiss ko tong paglalako ngayong araw. Pero wala.
Kala ko puto na ano.
Putong baling ito. Puto, kuya. Upload ko lang yan. Ilan?
Ano? Hindi ako ah.
Eh, 20. Ay, tama, 20. Tama.
Kaya, Madam People yung
Ilan? Ilan po?
Ah, 10 yung isang.
10 isang piraso.
Ah, sige, sige.
Ilan po?
Dalawa.
Dalawa.
Ay, yung lima po.
Limang piraso. Ito po. Thank you.
Ay, sige, padagdag pa ng dalawa.
Ano to?
Ano po?
Padagdag pa ng dalawa.
Dalawang piraso?
Opo.
10, 20. Ay, 20.
Saan punta?
Di na lang po.
Di, tatlo yan eh. Tatlo ang laman nito. Binabawasan ko lang. Thank you. Thank you. Hello, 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 mga kabindors. Yan. Meron po akong kasama dito na kaparehas ko din pong vendors. Yan, lagi kami nagkikita. At dito po ang aming <laughs> hideout. Pag-iinom ng tubig. Magmemeryenda. Yan, dito po ako. Eh, si ate, oh. Ang paninda mo, te? Di ba mga paninda ni ate, ang sarap. Paborito ko yung
Pichi na malagkit ang iyong
Ito yung paborito ko, oh. Pakita ko.
Ayan oh.
Yan ang kanyang paborito.
Yan ang paborito kong kainin dyan kay ate. Ba, ate? Yan. Ilang taon ka na naglalako, te?
16 years.
16 years! Oh, saan pa kayo?
<laughs> Ito, binuhay ko lang sa tatlo kong anak.
16 years! Oh, mo? Sa ganitong paglalako, doon nila kinukuha ang kanilang gastusin sa pang-araw-araw. Diba, ate? Saan ka? Taga saan ka, te?
Dito lang po ako sa may Progressive 14 bago mag Jollibee Molino.
Progressive 14 bago mag-Jollibee Molino. Ayan po, sa gusto pong mag-order kay ate, sa Progressive, saan ba kayo malapit?
<laughs> Progressive 14, Jollibee Molino.
Madalas po siya dito sa City Homes.
City Homes.
Ayan. Ayan po. Paborito ko yung pag tuwing nagpumapasok. Kaya lang, madalang po ako dito. Once a week lang ako dito. Siya po ay daily naglalako dito. Ayan po, di ba? Pamilyado. Hindi nila ikinakahiya ang magtinda ng ganito. Yung mga dala-dala ni ate, may bag. O, ayun pa sa likod, may bag. Ang daming bag niya, dami niya lagayan ng pera. May mga anik-anik, may pampaganda. O, saan ka pa? Ayan si ate. Kaya sa mga mahilig sa puto, kakanin, si ate meron dito sa may City Homes. Ayan. Ayan. Maraming salamat sa iyo, te, ha?
Thank you, thank you po.
Oh.
God bless all.
Shout out ka, te, sa mga kamag-anak mo.
Shout out po sa aking tatay. Mahal na mahal kita, tay. Artista ng anak mo.
Taga saan si tatay?
<laughs> Sa Litran po, Dasma.
Sa Litran Dasma. Shout out.
Tatay Luis Lumanlan.
Oh, Tatay Luis Lumanlan, nandito yung anak mo. Ayan po, ang iyong anak na napakasipag.
Miss na miss na kita. Mahal na mahal kita.
Oh, mahal na mahal ka daw, tatay, ng iyong anak na napakasipag sa kabila ng tirik na araw.
<laughs>
Kami po'y naglalako. Yan, huwag naman sana kaming dapuan ng ano, no?
Ng anumang sakit.
Yung ano ng init. Ayan. Thank you, Tia.
Thank you, thank you, thank you po. God bless you all.
Adi, wintuhan muna tayo. Habang kami po ay umiinom ng tubig dahil sa tirik na araw, dito po kami sa may tindahan. Oh. Yan.
Pahipahinga lang po.
Oh.
Pakonti-konting oras. <laughs>
Pahinga-pahinga pag may time. Pero wala pa kayong mga binta. Pagchichikahan lang kami.
Kahit papano makaraos sa araw-araw.
Tama yun. Kaya so ako, ano na lang, once a week na lang ako po pwede. Hindi na ako pwede mag-araw-araw. Tuwing linggo lang. Tuwing linggo lang na lang ako magtitinda.
Kaya minsan sabi ng suki ko, madalang yung ano dito, yung isang kakanin. Sabi niya.
Te, pwede po paano?
<laughs>
Shout out mo lahat ng kamag-anak mo.
Tatay, Luis Lumanlan, mahal na mahal kita, alam mo yan.
Wala ka na nanay?
Patay na po.
Ah, pares tayo pala. Di ba sipag ni ate? Charot, charot!
<laughs>
Dito ako sa likod. Nag-i-snack. Ayoko makita yung subo ko eh. Laki. Sarap dito kasi malilim dahil punong kahoy. Kaya natutuwa din ako mag ano dito, mag-vlog-vlog. Ganito.
Para makita mo. O, di ba, di ba? Ganito lang kami mga vendors. Pahinga-pahinga pag may time. Shout out sa lahat ng aking viewers, followers. Shout out po sa inyong lahat. Tuwing Sunday na lang po tayo magkikita-kita dahil po ay tayo po ay mayroong ibang pinagkakaabalan. Monday to Saturday ay iba po ang aking trabaho. Kaya yung aking paglalako po ay tuwing Sunday na lang po. Ayan po. Maraming salamat sa inyo. Sana huwag kayong magsawa na suportahan ang aking munting channel. Sana huwag niyong pagsawaan dahil ito lang po ang aking ginagawa sa araw-araw. Ayan po, nagkabigayan po ng number dito po sa tindahan ni Aling Maliling. Ayan po, nagkabigayan po ng number, di ba? Followers, my new followers. Welcome sa aking munting channel. Ayan, oh, nakasubscribe ka na. Ayan, makikita mo na dyan mga videos ko. Bakit? <laughs> Ang kulit niyo. Okay na. O, silaw ng aking commercial.
Ano po bang YouTube account niyo?
Ano yung feedback mo?
Ang hirap eh, no? Maano to eh.
Nakasubscribe ka na. Uy, eh ba, diba, nagkabigayan ng number. Dalawa? Ah, sige. Kasi kaibigan. Okay, thank you.